Entertainment.
Okay mga idol, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito may uh, gagawin tayong isang dirt bike na pangbata. Okay mga idol, uh, ito ay na-stock na matagal. Ngayon, uh, dalawa lang yung uh, titignan natin yung dalawa. Yung cost, bakit ayaw umandar? Unang-una yung power sa kanyang karburador. Pangala, ay, sa kanyang spark plug, yung power, pati na rin yung kanyang high tension wire. Isama na natin. Pangatlo, yung kanyang karburador guys. Kasi yan, yung karburador kapag uh, na-stuck na matagal yan, yung gasolina guys parang nabubulok, natutuyo sa loob. Kaya nababara yung mga jettings ng karburador. Kaya kahit may power siya, hindi pa rin siya andar dahil sa gasolinang na-stuck na matagal sa kanyang karburador. Okay mga idol, ah, uh, ito po, umpisa na natin. So guys, kinakalas ko lang yung kanyang car, uh, karburador. Yun, nahulog pa. Yan, tingnan natin yung power niya. Yan. Yun, no? Lakas. Yan, may power naman siya, idol. Yan, no? No? Oh. Okay, may power siya guys. Ngayon, punta tayo sa kanyang karburador. Okay, yung high tension wire nito, papuntang spark plug. Ah, okay yung power. Ito, dito tayo niyan. Dito tayo sa kanyang karburador. Yan guys, kinalas ko muna yung kanyang air cleaner. Yung nandito. Tapos may dalawang allen bolt siya dyan. Ito, lulubakan natin, tatanggalin natin para mabunot natin yung, karb yung kanyang karburador. Ito na nga mga idol, nakalas na natin yung kanyang karburador. Ah, lilinisin na natin to. Yan idol, no? Lilinisin na natin. Ito yung sinasabi ko mga idol na minsan yan, nagkakaroon ng barado yan. Ayan, no? Hindi ano yung butas, parang nakatakip na, no? Ayan guys, litaw na yung butas ng main jet natin guys. Kanina barado yan. Okay? Idol, ah, uh, ilalagay ko na yung kanyang spark plug. Yan, para mapaandar natin siya. So guys, gagamit tayo ng ibang gasolina. Hindi na natin gagamitan yon, yung pinag uh, lumaan niya. Ito yung gagamitin natin yung bago. So dito, no? Ilalagay ko dito. Okay, ayan na mga idol. Ayan, subukan natin siyang paandarin. Yan idol, naandar na po siya.
Okay mga idol, yan, ganyan lamang po. Uh, okay na po, ilalagay ko na po yung kanyang air, ito, yung kanyang air filter. Okay? Ganyan lang po magpaandar ng na-stock na motor. Okay mga idol, hanggang dito na lamang po. Shoutout po sa inyo lahat. Bye bye.